Ito. Ito mga guys.
Kita mo chicken joy.
Ha?
Kita mo chicken joy.
Ah guys oh. Kaya masudan.
Walang walang blessing gabi guys.
Fried chicken. Fried chicken niya. Sinabaw nga bariles. Ano ba? <laughs> Sarap. Ano ba?
Sabaw. Tara guys, oh, chicken joy.
Ito.
G T G G R T G R M T.
Nawala niya ang vlog. Vlog.
Salamat.
Malaki.
Bye.
Pangalan?
G R G R G R M T.
G R M T. Shout out G R M T, thank you.
Iguan kay Al Ab Al Lee Silay.
Lay Lay rin pangalan.
Uh, Lay Vlog.
Lay, thank you Lay Vlog. Shout out.
Kay kay Duna Magnet Magnet Magnetifico. Mag Mau po mga, mga sponsor.
Siapa siya? Siya.
Duna Magnetifico.
Okay.
Shout out kay Mother Magna Magnifico. Magnifico. Ah, Magnifico. Mga mother tayo mga mother.
Hmm, bye bye.
Oh, yung mga oh, yung mga host host.
Ito yung tawag mo.
Thank you mga brother. Shout out mga brother. Ito yung Chicken Joy. Yung four hundred na blessing.
Thank you so much.
Yung gabi four hundred yun.
Support, ito support.
Oh. Tag live na ako da. Tag live.
Yan.
Oh, sige.
This gabi.
Hmm. Ito lang T V, hanto lang T V. Sa oras.
Hmm. This is a live day.
Hmm. Mami is tubig uy, uhaw.
Hmm.
Ano yung tubig basta uhaw.
Wow.
Yeah guys, mga puso guys oh.
For sale kasi gusto mo palit. Gusto mo ng saging.
Tagpiso na, piso.
Piso na isa.
Piso na yan, piso. Sinong gusto mo bili? Kumain ng puso. Gulay ng puso.
Binibili namin.
Pang vitamin S. Puso guys, munang puso ng saging.
Piso lang yung isa.
Oh, piso.
Same lang, isang gustong bumili.
<laughs>
Piso. Ha? Kung na yung P M ko ba no? Pabili ako ng tatlo. Sumura lang dyan sa inyo.
Yan guys, yung saging guys. Limpyo na yung saging. Yan yung area namin guys. Limpyo na, na-pruning yung kabila. So, talog sa katunga.
Gitna.
Limpyo sa gitna. Yung sa gitna hindi pa. Kaya parang madamo. Sa daming saker. Ayan guys, limpyo na guys. Yan guys, limpyo na yung saging.
Ano P M siya ba no?
Ha?
Pabili ako ng sampu.
Sampung puso akin, liver. Ayan guys, yung saging.
Mura lang sa inyo.
Yung service namin.
Eh.
Yung Skygo one fifty. Yan yung aming service. Kita ng kakuan pog.
Hmm.
Sundang.
Ha?
Yung sundang.
Naman.
Kita yung sundang.
Ito yung ano namin. Bulo. Matalim. Bagong bago oh. Ito yung pang-pruning na saging. Talim. <laughs> Tatagalog. Tagalog. <laughs>
Hanggang dito lang mga kapatid. Hanggang dito lang mga kaibigan.
Hirap ng Tagalog. <laughs>
<laughs> Woo! Hanggang dito lang vlog natin mga kaibigan. Salamat sa Chicken Joy. Tatlong Chicken Joy. Salamat sa mga sa mga sponsor.
Thank you very much.
Alicia Ali. Thank you sa iyo, ma'am. And God bless everyone.